Hello mga paps, good morning na naman sa ating lahat, no? Magandang araw na naman sa inyo. Welcome back na naman sa ating YouTube channel, no? Richard Vlog TV. Kung bago pa lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe, like, and share at pindutin ang bell button para updated kayo sa mga gagawin kong video, no, mga papsi. Ngayong araw, ang gagawin natin ay magbi-bake na naman tayo ng pinakamasarap na pandicoco, mga papsi. Yan ang ating ngayon gagawin, mga papsi, no? So sa bago pa lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe na kayo, mga papsi. At ano pang hinihintay natin, no, mga papsi? Let's start, mga papsi.
Please subscribe to my YouTube channel, Richard VLOGS TV.
Ayan mga papsi, no? Ito na yung ingredients natin. Meron tayong 2 kilong harina. At meron tayong brown sugar, no? Ayan. Ito ang yeast natin, mga papsi. Ayan. At meron tayong asin. So, tunawin muna natin to, mga papsi. Mayroon tayong tubig. Ayan. Ayan. So, meron tayong Large.
Welcome back to my YouTube channel, Richard VLOGS TV. Please subscribe YouTube channel. Thank you for watching.
Mayroon tayong margarine.
Don't forget Follow, like, and share Facebook page.
Ayan. Yan, so tunawin lang natin muna to, mga papsi, no? Yan. Sa gustong magtayo ng bakery business, no, mga papsi, manood lang sa aking YouTube channel, sa aking mga video, para sa ating mga recipe, no? Makakagawa tayo ng tinapay, no? Ayan, so sa nais na tumayo ng business na bakery, ayan. Subaybayan nyo lang yung aking mga video sa YouTube channel, mga paps, no? Ay sigurado marami tayong matututunan ng mga paggawa ng tinapay. So ito ngayon ang ating gagawin ay pandicoco, no? So yung recipe natin ito, mga papsi, tignan nyo na lang sa ating video. Ipopost ko na lang ito. Ayan.
So, sa nais gumawa ng pandicoco, no, gayahin nyo lang yung ginagawa ko. Sundan nyo lang, mga papsi. Sigurado ay makakagawa kayo ng pandicoco. Yan. So, mayroon tayong milk powder, no? Yan. Milk powder. At mayroon tayong evap, no? Yan, pampasarap. At mayroon tayong mantika. Yan. At mayroon tayong vanilya. Yan. Para mas lalong masarap ang ating pandicoco. Pag mayroon tayong
Please subscribe to my YouTube channel Richard Vlogs TV.
evap milk at vanilya para mabango ang ating pandicoco. Ayan. At mayroon tayong tatlong itlog, no? Tatlong itlog. Tatlong itlog. Ayan. So sa pag isang kilo yung gagawin yung pandicoco, mga papsi, no? Isang itlog lang yung ilalagay natin. Sa bawat kilo ng ating gagawing tinapay ay isang itlog. Nasa sa inyo na yan kung gusto nyo dalawahin, no? Kung marami kayong itlog, yan. So, ayun. Nailagay na natin lahat yung ating ingredients dito. So, pwede na natin tong haluin, no? Ayan. Para so, ayan. Ito na yung ating masa, no, mga papsi. Minano-mano na natin, no? So, sa ganitong paraan, eh, kailangan makuha natin yung kinis niya at lambot. Ayan. Ganun-ganun lang tayo muna. At sa makuha natin yung tamang kinis. Ayan.
So, ayan. Ito na yung finish natin, no, mga papsi. So, pailan lang natin ng mantika para hindi madry ang ating
Don't forget follow, like, and share Facebook page Richard Vlog.
pandicoco. Para hindi madry ang ating pandicoco, mga papsi. Yan. So, takpan muna natin ng ano, plastic, mga papsi. At hintayin natin ng 30 minutes. Yan. Para umalsa. Yan. So, habang hinihintay natin ng 30 minutes to, mga papsi, gagawa muna tayo ng palaman ng ating pandicoco. Okay? Ito na ating palaman, mga papsi, no? Yan. So, para sumarap ang ating palaman ay gagawin natin siyang parang bukayo, no? Mga papsi. So, tunawin muna natin siya para mas masarap, mas malasa. Yan. So, kailangan muna natin tunawin ng asukal.
Parang nagbubukayo lang tayo mga papsi. Ayan. Pag nabukayo na natin yung ating nyog ay
Thank you for watching my YouTube channel Richard Vlogs TV.
timplahan na natin ng mga ibang ingredient. So dito muna natin umpisahan sa ating bukayo. So halu-haluin na muna natin to mga papsi. So ayan, ito na yung itsura ng ating asukal mga papsi, no? Mukhang lusaw na yung ating asukal. So ayan, mabula na. So ito, nilagay na natin yung ating nyog dito mga papsi. Yan. Yan. Napakasarap nitong palaman na ito mga papsi sa ganitong paraan ng pagluto ng ating palaman ng pandicoco. Sigurado mga papsi, pag ganito ang gagawin yung palaman sa inyong pandicoco ay balik-balikan kayo ng inyong mga customer ng inyong pandicoco. Sigurado sold out ang inyong pandicoco. Yan. So halo-haloin lang natin. Ayan mga papsi, no? Bali, nilagyan na natin siya ng star na 150 gram. Saka condense na 3 kutsara. At 2 takip na vanilya. Yan ang nilagay natin dito. Tapos haluin lang natin. Ayan ang itsura ng ating star, oh. Ang bango. Ang bango ng ating palaman ng pandicoco. Ay. Ito ang nagpapasarap sa ating pandicoco mga papsi. So ang recipe nito mga papsi, no, i-post ko na lang sa video para makuha nyo rin yung technique ng recipe natin. At kung gusto nyo gumawa ng ganito ring palaman para sa pandicoco, magaya nyo rin, no? So sundin nyo lang yung ginagawa ko mga papsi. Sigurado sold out ang pandicoco nyo. Balik-balikan kayo ng customer. Ayan.
Bango! Ang bango ng palaman. Yan. Ito na yung ating palaman ng pandicoco mga papsi. Ayos. At ito na mga papsi, no, ang ating pandicoco, no. So ito na, slice na natin ng 50 grams to ang ating gawin pandicoco, no. So 50 grams. So ayan, naka-ready na, na-slice na natin. Ngayon ay magpapalaman na lang tayo. So ang pagpalaman naman natin ng ating pandicoco mga papsi ay ganyan.
Nak, ilagay mo sa taas yung damit, nak.
Pitpitin lang natin to at ilagay ang ating palaman sa gitna. Ayan. Ayan, ganun lang ang ating paglagay ng pandicoco, no, palaman. Yan, tapos ibalot lang natin, no. Yan. Yan. Ganun lang mga papsi. Yan, meron na tayong pandicoco. Yan. Okay. So ulit-ulit lang natin gagawin to, no. Palaman. Yan.
Please subscribe to my YouTube channel Richard Vlogs TV.
Yan. Yan. So ganun lang kasimple mga papsi. Yan. Pandicoco. Yan, sa nais na gumawa ng pandicoco, no, kagaya nito. Sundin nyo lang yung ginagawa ko mga papsi. Yan.
Ayan, napakasarap nito ng ating palaman, no? So, ayan. Lalagyan muna natin lang ng palaman to lahat, mga papsi. So, ganito lang ang paglagay ng palaman. Ganun lang kasimple, no? Ganun lang kadali. Yan. Ganun lang kadali. So, okay. Maglagay muna tayo lahat ng palaman, mga papsi.
Hindi mo talagyan condense?
So, ito na, mga papsi, no? Ang ating pandicoco. So, ang gagawin natin dito ngayon ay tutusukin na natin ng tinidor na 3 beses. Yan. Wag na. Yan. So, ganun lang. Tusok 3 beses. Yan.
Thank you for watching my YouTube channel, Richard VLOGS TV.
Yan. Tapos, saka natin brasan ng ano. Ayan. So, pahidan na natin ng itlog sa ibabaw para mas lalong sumarap ang ating pandicoco. Yan. Ayan. So, lagyan, pahidan natin to lahat. Purong itlog lang ito, mga papsi.
Wala nang pambili, be.
Ayan, so ito na. Paalsahin muna natin to ng mga 1 hours mga papsi o 1.5 hours bago natin lutuin. Okay. Ayan, ito na yung ating pandicoco, no? Niluluto na natin. Tignan natin yung itsura. Ayan. So, mga 20 minutes, luto na ito. Ayan. Okay, 20 minutes mga papsi. Luto na itong ating pandicoco. Okay.
Pabili po. Ano po? Isang
Ito na mga papsi ating pandicoco. So palalamigin muna natin. Luto na, no? Mainit pa. Yan. So ayan na mga papsi, ilagay na natin dito ang ating pandicoco. Ayan. Napakasarap ng ating pandicoco. Yummy, yummy. May yummy, yummy ang ating pandicoco mga papsi. So ayan. Ayan. So ito na ang ating pandicoco. Okay. Ito na ang ating pandicoco mga papsi, oh. Ang sarap. Yan. Ha. Pwede na natin ibenta to, i-display. Yan, oh. Mainit na mainit pa, pare, oh. Yan, oh. Sarap. Yummy. Okay. Thank you, thank you mga papsi.